Number two, speak kindly. Hindi ka lang magiging matalino sa pagbibitaw mo ng salita, kundi magiging mahinahon ka sa pagsasalita. Kawikaan fifteen four, punong kahoy ng buhay ang dilang mahinahon. Ngunit nakakasira ng espiritu ang kalikuan yon. Kaibigan, kapag naging mahinahon ka sa pananalita, ay meron itong malaking epekto sa nakakarinig, gaya ng isang tree of life o punong kahoy ng buhay. Ang tree of life sa Bible ay simbolo ng immortality. Ang ibig sabihin ay ang dilang mahinahon ay makakapagpagaling at makakapag-preserve ng buhay at relationship. Sa kabaligtaran naman, masakit na pananalita ay nakakasira ng espiritu, nakakapagwasak ng isang puso at nakakapagpahina ng pananampalataya. Kaya nitong gawing isang lumpo ang isang tao. Halimbawa, ang isang magulang na nagsasabi sa kanyang anak, "Sa lahat ng aking mga anak, ikaw ang walang silbi." Grabe, ang sakit. Alam mo, maraming mga anak ang malaki sana ang potensyal nilang magtagumpay. Kaya lang dahil sa sinabi ng kanilang mga magulang sa kanila in the past, ay nagkaroon sila ng insecurity at natakot ng sumubok. O kaya ang isang teacher na hinamak ang kanyang estudyante sa harap ng mga kaklase. Kahit kailan hindi ka na matututo, mahina ka talaga. Alam mo, mangyayari, papaniwalaan ito ng estudyante at mawawala na siya ng motivation na mag-aral at magsikap. O kaya sasabihin ng isang Kristiyano sa kapwa Kristiyano na hindi ka totoong Kristiyano. Tingnan mo ito, ang mga ginagawa mong kasalanan, peke ka. Alam mo, may mga taong lumalayo na lang talaga sa Diyos kung ganito ang maririnig niya sa kapwa na Kristiyano na magpapalakas sana sa kanya. Kaibigan, ang hindi mahinahon na pananalita ay nakakapagpalumpo sa isang tao. Kaya maging mahinahon ka kung natetempt ka magsabi ng, yan, di ba, sinabi ko na sa'yo eh, hindi ka nakikinig. Kaibigan, palitan mo ito ng kind words. Kaibigan, nandito ako, tutulungan kita. Sabihin mo lang sa akin ang problema mo at kasama mo ako magsosolve niyan. Kapag meron kang impormasyon na negatibo patungkol sa isang tao, huwag mo na lang sabihin sa ibang tao. Kawawa naman siya. Wala siyang kamalay-malay na pinag-uusapan na ang kanyang pagkakamali. Kaibigan, sa halip na mag-focus sa negative niyang nagawa, mag-focus ka na lang sa mabuti niyang ginawa at maging gracious ka sa kanya. Kapag may isang tao na nagbabalita ng ginawa ng isang tao at natitempt kang maghusga sa tao na yon, tumahimik ka muna at huwag na lang mag-comment. Sabihin mo sa kausap mo na lahat naman tayo may struggle.
Mag-focus tayo sa pagtutulungan na mapagtagumpayan natin ito. Suriin natin ang sarili nating mga struggle para maging glorifying sa Diyos ang ating buhay. Kind words. Kung natitempt ka magbigay ng opinion kahit hindi naman ito hinihingi sa'yo, huminto ka muna. Mas piliin mo makinig sa kausap mo at unawain mo siya. Minsan, kaya lang natin gustong magsalita ay para ibida ang ating mga nalalaman at karanasan. Pero hindi naman para palakasin ang ating kausap. Kapag natitempt ka magkwento ng patungkol sa sarili para ma-impress mo ang kausap mo, ay mas mabuting ipakita mo sa kausap mo na nagmamalasakit ka at mas interesado ka sa kanya kaysa ibida ang iyong sarili. Kaya nakikinig ka mabuti at inuunawa mo siya. Hindi ka nakikipag-unahan na magsalita. Kaibigan, speak kindly. Practicein natin ang pagsasalita ng mahinahon at gentle. Mga Kawikaan twenty-five fifteen, sa pamamagitan ng pagtitiyaga, maaaring mahikayat ang pinuno at ang malumanay na dila ay bumabali ng buto. Kaibigan, simulan mo practicein ngayong linggo na maipaliwanag mo ang gusto mong sabihin ng hindi ka nagtataas ng boses at hindi ka nawawalan ng pasensya. Bakit? Kasi mas magiging epektibo ka. Mas makikinig at makikipag-cooperate sa'yo ang kausap mo kung mahinahon at malumanay kang magsalita. Sabi sa talata ay ang malumanay na dila ay bumabali ng buto. Ang ibig sabihin nito ay ang malumanay na dila kayang mag-accomplish ng mahihirap na task. Halimbawa si Abigail na malumanay na kinausap si David ay napahupa ang galit ni David. Papatayin sana ni David si Nabal na asawa ni Abigail. Sa First Samuel chapter twenty-five ay humingi ng probisyon si David kay Nabal. Pinakitaan ni David ng mabuti si Nabal sa pamamagitan ng pagbabantay sa mga alaga nitong tupa. Kaya lang ay tumanggi si Nabal na magbigay ng provision at ininsulto pa si David. Tingnan natin kung anong reckless word ang sinabi niya. First Samuel twenty-five, ten to eleven. Tinanggihan ni Nabal si David. Sino ba ang David na ito na anak ni Jesse? Sa panahon ngayon, maraming alipin ang tumatakas sa kanilang mga amo. Bakit ko naman ibibigay sa iyo ang tinapay, tubig at karneng para sa mga manggugupit ng mga tupa ko? Gayong hindi ko nga alam kung saang lupalop kayo nanggaling. Alam mo, nung narinig ito ni David, ay nagalit ito at kasama ang four hundred na kawal ay sumugod kila Nabal upang ang lahat ng lalaki sa kanila ay patayin. Pero buti na lang, nabalitaan ito ni Abigail. Kaya agad itong naghanda ng mga tinapay at karne upang salubungin si David sa daan. At nung makita niya ito, ay agad siyang nagbigay galang at nagsabi ng mabubuting salita kay David. Hindi na natin babasahin ng buo, pero ito ang mga principle kung paano siya nagsalita. Sikapin natin na pumick up ng mga i-apply natin dito sa ating pananalita. Ang pananalita niya ay nagpo-promote ng kapayapaan. Sabi niya, niloob ng Panginoon na hindi matuloy ang paghihiganti at pagpatay ninyo upang hindi madungisan ang inyong mga kamay. Pangalawa, ang pananalita niya ay naghihikayat ng kapatawaran. Sabi niya, patawarin niyo po sana ako kung mayroon man akong pagkukulang. Ito din ay nagpapahayag ng pagbibigay ng halaga kay David bilang magiging hari ng Israel. Nakakatiyak ako na gagawin kayong hari ng Panginoon at magpapatuloy ang paghahari ninyo sa lahat ng inyong salinlahi. Ang salita ni Abigail ay nagpapakita din ng kababaang loob. Sabi niya, nakikiusap ako na huwag niyo po akong kalimutan na inyong lingkod. Ito din ay nagpapakita ng karunungan. Kapag natupad na ang lahat ng kabutihang ipinangako sa inyo ng Panginoon at maging hari na kayo ng Israel, hindi kayo uusigin ng inyong konsensya. Wow, parang sinasabi ni Abigail, para sa inyo po ang ginawa ko. Ayokong madungisan ng inyong pagiging hari. Ang pananalita ni Abigail ay nagbibigay din ng pag-asa. Ang inyong mga kaaway ay ihahagis na parang batong ibinala sa tirador. At ang pananalita niya ay nagpapakita ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Nakikipaglaban kayo para sa Panginoon at wala sana makakapanaig na kasamaan sa inyo habang kayo'y nabubuhay. At last, ito ay nagdadala ng pagpapala. Kapag pinagtagumpay na kayo ng Panginoon, huwag niyo po akong kalimutan na inyong lingkod. Kaibigan, ito ang pinagsama-samang wise at kind words. At dahil dito, humupa ang galit ni David at hindi na tinuloy ang kanyang pagpatay sa lahat ng sambahayan ni Nabal. May nagsabi, keep your words soft and sweet. You never know when you may have to eat them. Kaibigan, mag-ingat ka, magpakumbaba at maging mahinahon sa iyong pananalita. Kasi di mo alam balang araw kung ano ang consequence nito. Kung malupit ka sa pag-criticize ng iba sa kanilang pagkakamali, ay kung ikaw naman ang nagkamali at kinriticize, naku, mararamdaman mo din kung gaano kasakit ang makriticize. Maaaring sobrang higpit ka sa iba. Gusto mo sila maging perfect. Pero pagdating sa sarili mo, nagbibigay ka ng excuse. Sabi sa Kawikaan twelve sixteen, ang hangal ay madaling magalit kapag iniinsulto. Ngunit ang taong may karunungan ay hindi pinapansin ang pangiinsulto sa kanya.
Alam mo, ako din, kailangan ko lumago sa area na ito. Kasi halimbawa may nang-iinsulto o nagpakita sa akin ng pagsusungit sa isang restaurant, ay may tendency ako pumatol. Kasi naiinis ako at gusto kong patulan. Pero ang sabi sa Bible ay hangal ako kung gagawin ko yun. Ang ibig sabihin ay hindi pala tayo dapat maging proud. Kung meron tayong nasungitan na cashier, driver, customer service, at iba pa. Bakit? Kasi lumalabas tayo ang mas hangal. Kasi sila, hindi nila kilala ang Panginoong Hesus, pero tayo na mga pinili, ginawang banal ng Diyos, ay hindi natin ito sinasabuhay. Na-realize ko, kasama na ako dito na mabilis ang mga tao mag-criticize ng iba sa kanilang struggle porket hindi nila ito struggle. Kahit alam natin sa ibang bagay naman, may kahinaan din tayo. At least, ako hindi ko ginagawa yan. Ako maayos ang aking pamilya. Ito ginagawa ko. Alam mo kaibigan, may tendency tayo maging self-righteous. Kapag nakatingin tayo sa kahinaan ng iba, pero sa ating sariling kasalanan, ay hindi tayo sensitive. Kaibigan, speak kindly. Minsan, may mga bagay na pwede mo namang palampasin at huwag na lang palakihin. Imagine mo ito. Pag ang lahat ng kapatiran ay natututong mag-let go, naku, lalago tayong lahat sa pagmamahalan. Hindi ko sinabi na to-tolerate natin ang kasalanan. Oo, sasabihin natin ito sa mapagmahal na paraan. Pero hindi ito dapat pinag-aawayan. Kung hindi man siya nakinig sa'yo, let go. At patawarin mo siya at patuloy na mahalin. Sabi sa Kawikaan nineteen eleven, kung ikaw ay mahinahon, nagpapakita lang na marunong ka. At kung pinapatawad mo ang nagkasala sa iyo, makapagdudulot ito ng karangalan sa iyo. Kaibigan, marahil tinitignan mo ang mga taong merong matataas na pinag-aralan at posisyon na sila ang may wisdom. Pero tingnan mo, pwedeng ang may wisdom ay ikaw. Ayon sa talata, kung mahinahon ka, ay nagpapakita na marunong ka. At kapag napapatawad mo at napapalampas ang mga kasalanan sa iyo ng ibang tao, ayon sa talata, ito ay karangalan sa iyo. Halimbawa, kung ikaw ay isang tatay, nahuli mo ang iyong anak na nangungupit o kumukuha ng gamit sa inyong bahay para ibenta at ipambili ng bisyo. Sa halip na mag-react ng pagalit, ay umupo kayong dalawa ng iyong anak sa isang kwarto at kinausap mo siya. Sinabi mo sa kanya ang iyong disappointment.
dahil sa mali niyang ginawa. Pero sinabi mo din na pinapatawad mo na siya at gusto mo siyang tulungan upang mapagtagumpayan ang pagbabago. Alam mo, ang anak mo, ma-appreciate ang iyong pagpapatawad, pagmamahal at pagiging mahinahon. At ito ang power. Ito ang magtutulak sa kanya para magsikap na magbago. At sa ginawa mong ito na kinakitaan ng wisdom, pagmamahal at pagiging mahinahon, ay ito din ang magbibigay sa iyo ng parangal o glory ng mga tao nakaalam ng pangyayaring ito. Halimbawa, kung ikaw naman ay isang empleyado na iniinsulto ng isang coworker at napahiya sa harap ng maraming tao, pero sa halip na makipagsigawan at magalit din, nanatili kang kalmado. Pagkatapos nito ay nilapitan mo ang iyong katrabaho at sa isang silid ay nag-usap kayo. Sinabi mo kung paano ka nasaktan sa sinabi niya. Pero pinapatawad mo na siya at wala kang sama ng loob na kinikimkim sa kanya. Alam mo, ang ganong aksyon ang nagpapanumbalik ng kapayapaan. At hindi lang yon, kundi ito ay ibibilang na glory o karangalan para sa iyo. Dahil aanihin mo ang respeto ng iyong mga katrabaho. Bakit? Kasi nagpapakita ka ng humility, nagpapakita ka ng grace, at nagpapakita ka ng kindness. Kaibigan, meron ka bang tao na kailangan mong kausapin ngayon at humingi ng kapatawaran? Gawin mo na ito ngayon. Sabi sa talata ay kung pinapatawad mo ang nagkakasala sa iyo, makapagdudulot ito ng karangalan sa iyo. Kaibigan, speak kindly.